Nag-harvest nga ng talong sila Daddy, Erpat, tsaka si Yami ay Mabisa para pampasalubong sa Maynila.
Babiyahe
Biyahe na kasi ulit sila papuntang Maynila mamayang gabi, kaya naman si Yami ay Mabisa mga utol ay mawawala na naman, hahay. Pero bago nga raw sila bumiyahe mamayang gabi, eh magluluto muna si Yami ay Mabisa tol nentong tamos at tsaka nentong gurami.
Pero
Ay talaga na mes, pinaghiwalay na nga rin ng tito itong gurami tsaka tong tamos natin tol.
para
Para mamaya bago sila umalis ay makachibog muna, hindi kukuluan tiyan sa biyahe. Habang si Cedric dito, tamang pakit lang sa camera, oh. Talaga na mes, oh.
pin
Nagtimpla pa tayo ng kape, kabait na bata. Saktong-sakto pa sa viewing natin tol, ay what a beautiful place.
habang
Habang yung tito ko naman dito ay sinimulan na nga lagyan ng pampalasa itong gurami natin tol. Lagyan mo lang ng asin tsaka magic sarap tol, para alam mo na mas lalong sumarap. Eh, yan ang sikreto.
Gurami. Iyo.
Oh, tignan mo, ay talaga naman, malasang malasa yan tol. Tamang higop muna tayo rito ng kape tol habang inaantay natin dito si Cedric bumili ng mantika sa labas para maiprito na natin yung gurami. Tibay talaga oh, dinala pa yung kape, bumili lang ng mantika. Hindi na para patagalin yan, isali na kagad sa mainit na kawali yan at pag mainit na yung mantika, lagyan na ng asin. Sikreto yan tol, para pumogi ka, este para hindi pala dumikit yung pipirtuhin mo. Kaya tandaan mo at huwag mong kakalimutan pag nagpiprito ka ng isda para double okay ka. Napakabisa naman ng pagka golden brown niyan, ay talaga naman walang kasabit-sabit ng pagbaliktad.
It
Tsura pa lang tol, mapapadouble okay ka na, kaya huwag na natin patagalin yan, iahon na natin yan.
kit
Kita mo naman yan tol, walang kalatay-latay ang balat, talaga namang hindi dumikit sa kawali. O ano pa ang gagawin, husgahan din natin yan tol para malaman mo talaga kung gaano kabisa yan.
Yummy, yummy! Mabisa!
Tignan mo naman kasi yung postura tol kung gaano kabisa. Itsura pa lang tol, crunchy na. At dahil safe na nga tong gurami natin tol, i-F T naman tayo rito ng isaw tol na luto ni Daddy.
Ah.
Kaya naman tamang diet na naman kami ni Mami dito. Talaga na mes. Kung ganito ba naman kasi mga papapakin mo tol, ay talaga ka, pasensya la.
Kung
At dahil safe na nga yung gurami natin tol, isisimulan na nga rin timpla ng tito utong tamos natin tol.
ah
Sa totoo lang, kapag ka nagsisigang kami, ay talaga namang nakakatipid kami tol.
sa hil
Hindi na namin kailangan bumili ng sinigang mix, manggang kalabaw tol, pwede na.
kin
Kinamada na nga ng tito utong tamos natin tol at tinimpla lang ng tito ko ng asin tsaka tubig tol, mga kalahati, para asim-asim talaga. Agad-agara na nga rin dito nagparlang yung tito ko tol matapos timpla yung tamos natin. Tatlong paypay lang, wata, may fire ka na.
ilagay
Ilagay ang papakuluan, matik tol, double oy ka na naman sa tito ko. Nung kumulo na nga, alam mo nang mabisa tol, sa mukha pa lang ng tito ko. Kaya naman inilagay na ng tito ko tong mga kangkong tol tsaka tong siling green. At pagkatapos ay tatakpan na muna tol, double oy ka na naman sa tito ko, nakakadami na.
at
Sa huling pagbukas tol, sa itsura pa lang ng tito ko tol, alam mo nang mabisang mabisa.
sa
Tignan mo naman yan tol. Ah, ay.
shoutout
Shoutout na rin sa mga utol ko dyan tol na nakain na itong tamos, dalag o ano man tol. Ang mahalaga ihusgahan na ng tito ko yan kung gaano kabisa yan. Kaya naman hinipa lang ng dalawa tol at pagkahigop na pagkahigop.
Yummy, yummy! Mabisa!
Ay kung gano'n naman pala, ilagay na rito sa may lamesa yan nang mapintahan ulit. Tignan mo naman yan tol, ang bangis. Ilagay mo na sa plato ko yan to. Gagawa na ako ng sausawan, kalamansi, sili at saka patis. Talaga naman. At para wala kang duda tol, iuhusgahan ulit ng tito ko yan tol. Pagkahigop na pagkahigop.
Yummy, yummy! Mabisa!
Oh, alam mo na yung resulta. Kaya panahon naman na siguro tol para ikaw naman ang humusga. Kaya ano pang inaantay mo? Ganapan mo na dyan. Kaya paano? Hanggang dito na lang. Paalam!